Guys, luto tayo ng ulam ng kumpare natin. Sarap ng buhay, may tagaluto. Itong the best muna na ulam, wag muna karne. Itlog with ampalaya guys.
Guys,
Itong ating kumpare oh. Boy Kalikot. Papatayo daw siya ng auto supply niya. Ay, ng ano, <laughs> ng auto, auto shop.
Auto Supply. Auto Shop.
<laughs>
Pampanot Auto Shop.
Ayos. Asyong, shout out.
Shout out kay Barasyong Marubot ang ingay.
<laughs> Asyong, may vlog na siya. Asyong, talo ka na.
Ito guys, ang mga technique pag walang pumipiga.
Eh. <laughs>
Yan guys. Ang lumalabas sa fluid, ibig sabihin, dali na sa nakakaalam.
Nagbi-bleed siya guys ng ano, kanyang preno ng motor niya. Galing yung mekaniko na babae sa ano ah, sa Cavite, yung nagbo-vlog.
Uh,
Ay, siya, may bantay kami guys dito. Ito si Chiki oh. Ah. Black na black talagang kulay. Nandun po yung kasama niyang pusa namin dito. Oh, guys, maluto na to. Susunod na natin yung ano, yung tuyo. Prito pa tayo ng tuyo.
Meron si Pare Ryan.
Diyan na raw sa Retiro. Naghanap ng ano, ng pulutan yung dalawa.
Ikir mo na.
Eh, alam mo naman, eh, New Year nyo daw, daw ngayon eh. Guys, tayin muna natin. Salin na natin tong luto natin. Ah.
Kasi tayo umuwi guys, dito tayo sa office. Luto na tong ano. Bunga ng ampalaya namin dito guys, kaya sariwang sariwa to.
Sariwang sariwa ang ampalaya.
<laughs> Maloko ka. Gilang. Mangantsaw ka lang mangantsaw dyan.
Sobrang sariwa. Hindi makain.
Hello ma'am, ingat po. Bye-bye.
Um,
Lagyan ko ng sili to guys, kaya medyo maanghang to. Sunod natin to guys, so bumili kami ng isang balot na tuyo. Para pandagdag sa ulam. May ano pa dito? Bangus pa. Okay guys, hanggang dito na lamang ang ating video. Thank you sa panonood, sa subscribes. Thank you sa mga viewers natin, sa subscriber.
puro kami ng ulam ng mga pang mahirap.
God bless sa inyo lahat. Eh, manyaman na ulam to. Huwag mo na karne, kasi sawa ang tao sa karne.